Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa po ako ng diadelis. Ito po yung tawag nila dito sa Cyprus. Pero nag-search ako sa YouTube, wala naman ako makita kung ano nga ba itong diadelis na to. So, nag-decide ako na tawagin na lang natin itong pasta na may apat na sari-saring cheese. So, ito na nga po yung apat na sari-saring cheese. Meron tayo ditong cheddar cheese, mozzarella, saka ano nga itong isa, uh, kefalotyri, at saka halloumi cheese. So, ayan na nga po lahat yung ating sari-saring cheese na ilalagay natin sa pasta mamaya. Okay guys, ito na yung pasta na na-boiled ko na. Tawag dito sa pasta na to ay yung Mitsidis na pasta na flat. Tapos, ito na rin yung aking ham and bacon na hiniwa ko lang naman ng maliliit. Tapos, ginisa ko sa butter lang naman. Okay, mix-mix lang natin yung mga ingredients. Unahin natin itong pasta at saka ham at saka yung bacon. Ngayon, ilagay na natin yung mga sari-saring cheese. Ihalo-halo lang din. Mix, mix, mix. Okay, ayan na. Pwede na nating lagyan ng fresh cream.
Tapos, ilagay natin sa oven ng twenty to thirty minutes over one eighty degrees. Okay guys, check natin. Ayan, okay na, luto na ang ating diadelis. Thank you guys for watching.